So ngayon pala guys, ay ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano ba tayo mag-block dun sa ating mga gadgets guys, no, na nakakonect sa ating wifi. Ito guys ay ang aking gamit ngayon ay ang Globe at Home Wifi, no. So ang gagawin niyo lang guys, so dito guys, kung makikita niyo dito sa aking screen. So bago yan, so i-close muna natin to. Ang gagawin niyo lang guys, open lang kayo ng tab. And then search niyo lang dyan na Globe. Ayan, Globe Admin Login or Globe at Home Wi-Fi lang admin. So enter nyo lang. So pagka-enter nyo, makikita nyo to guys. So i-click nyo lang to. So pagka-click nyo yan, so click nyo lang to, ayan, 192.168.254.254 login. So i-click nyo lang yan. And then pag nag-open guys, so set up, login kayo dito. So ang default lagi na credential dito ay ang, so ang magiging username natin ay user lang, tapos ang password nito ay ang tattoo at home. So yan, i-login nyo lang. Pag na-login nyo na guys, kung makikita nyo dito sa may bandang baba, ito yung mga nakakonect guys. So makikita nyo sa wifi devices, meron akong 410 na devices nakakonect yun ako. So dito na part, i-click nyo lang yon. So dito sa baba, ayan, scroll down nyo lang. Makikita nyo dito kung halimbawa may mga hindi kayo kilala na mga gadgets na nakakonect, pwede nyo siyang i-add to blacklist. Halimbawa ito, i-add to blacklist nyo lang, tapos pwede rin naman siyang i-remove. Pag halimbawa na-block nyo yung sa isa sa mga gadgets niyo na nakakonect, pwede nyo siyang i-remove. So, halimbawa ito guys, may mga gadgets dito na hindi ko kilala. So pwede ko siyang i-add to blacklist. Pag once na nag-add to blacklist ko na siya, hindi na siya makaka-connect or hindi na siya makakagamit sa aking Wi-Fi network. You know? So ayun lang, you know? Kung gusto nyo, i-check nyo rin kung baka mamaya sobrang dami na ng devices na nakakonect, kaya bumabagal yung internet ninyo. So pwede nyo siyang i-check. Sundin nyo lang yung, ilagay nyo lang yung default na credential na sa ating Globe at Home Wi-Fi. So yun lang guys. Thank you.